Lumayas ako.
Oy, saan ka pupunta? Lalayas ka. Na, apo kita. Alaga kita. Ha? Alaga kita. Bakit?
Ayaw kita, Lolo.
Oy, ba't ayaw mo akong lolo? Ayaw akong lolo? Bakit?
Ayaw na kita.
Bakit? O, tara.
Lalayas na ako.
Oy, lalayas ka na? San, san ka pupunta? Ha? Ito yung pambili mo. Ayan, o. Ay, ang dami, oh.
Ayaw ko.
Ang dami. Ano bang bibili niya?
Ayaw na.
Pinapabili ka nga ito. O, di ba?
Ayaw ko nga siya.
Ay, ayaw mo siya? Ayaw mo. Ba't ayaw mo si Ate Lisa?
Yan ang natapon ng laban napon.
Ano? Ano sabi niya?
Yan ang natapon ng laban namin kahapon.
Anong tinapon?
Ang laban namin kahapon.
Ah, yung laba. Bakit? Naglalaba ka ba?
Ang mga latoy namin.
Lovebirds.
Hindi latoy.
Ah, stuffed toys. Nilaban mo. Marunong ka maglaba?
Ito
Tinapon? O, baka,
Itapon ng tubig.
ah, baka dinumihan mo yung nilalabhan niya. Ha?
Hindi.
O. Anong ginawa mo? Ba't tinapon? Ba't tinapon niya? Ano kayang nagawa mo?
Ayaw mo ako palabahin.
O sige, mamaya maglalaba ka, ha? Maglaba tayo mamaya, ha? Anong lalabahin mo?
Mahanap
O sige na eh. <laughs> Kawawa naman siya. O,
Hindi mo naman nilaba.
ilalaba ko. Tayong dalawa. Ikaw ang maglaba, ha? O sige, tapos bibili ka ng biskwit ngayon, tara. Tapos iatid natin si Kuya. Yay! Yun na.
Wag mo naman ko mga tilisin.
Ah, yung bobo ng Ate Giselle, wag mong isama. O sige. O, ne. Tara, bili na tayo. Tara.